Ang hindi inaasahang bituin, paano binago ni Jahmir Young ang laro ng NBA mula sa likod ng dilim? Mga kabasketball, alam niyo ba yung tipo ng player na hindi masyadong pinapansin, tahimik lang pero pag bumanat, parang galing sa pelikula? Eto si Jahmir Young, walang nag-akala na makakarating siya sa NBA, pero ngayon, suot na niya ang jersey ng Chicago Bulls, at hindi lang yan, marami na ang napapaisip, posibleng siya ang susunod na hidden gem ng liga, pero teka lang, paano nga ba nangyari to? Handa ka na ba? Dahil ang kwento ni Jahmir ay isang halo ng pagsubok, pagtitiis, drama, at konting NBA politika. Nagsimula si Jahmir bilang isang simpleng high school player sa St. Mary's Ryken sa Maryland. Hindi siya agad kilala, hindi flashy, at lalong hindi superstar, pero teka, hindi ibig sabihin na hindi siya magaling. Lumipat siya sa DeMatha Catholic, isang school na parang breeding ground ng NBA stars, kasama niya roon sina Hunter Dickinson, Justin Moore, at Earl Timberlake, mga pangalan na mas kilala ng scouts, pero si Jahmir halos laging nasa likod ng spotlight. Pero ang hindi alam ng karamihan, si Jahmir ay may killer instinct, tahimik, pero may bangis. Sa Peach Jam, pinatunayan niya ito, habang ang ibang recruits ay nag-viral sa highlight reels, si Jahmir, panalo. At dito nagsimula ang kanyang kwento bilang underdog. Sa lungguhit, marami ang nagtaka, bakit sa Charlotte siya pumirma? Bakit hindi sa mas kilalang university? Simple lang, gusto niyang magpakita sa sariling paraan, sa sariling style. At boom! Pagpasok pa lang ng freshman year, average niya agad 12.5 points, 5.2 rebounds, 2.8 assists. Pero hindi lang yan, naging freshman of the year siya ng Conference USA, hindi ito basta-basta. Pero teka, may mas matindi pa, habang tumatagal, lalo siyang gumagaling, 18 points per game sa second year, tapos 19.6 sa third year, consistent, at hindi lang siya scorer, all-around player siya, rebounds, assists, steals, kompletong package. Pero kahit ganun, parang hindi pa rin siya pinapansin sa national media, bakit nga ba? Noong 2022, isang malaking desisyon ang ginawa niya, nag-transfer siya sa Maryland, dito mas naging kontrobersyal ang career niya. Bakit? Kasi marami ang nagsasabing baka hindi niya kayanin ang mas mataas na competition sa Big Ten. Pero gaya ng dati, nagpatunay ulit si Jahmir. 15.8 points per game sa unang taon niya sa Maryland, tapos sumunod na season, career high na 20.4 points per game. At ang mas nakakaintriga, sa kabila ng ganyang performance, hindi pa rin siya binibigyang pansin ng mga NBA scouts. May bumubulong, baka raw dahil hindi siya kasing tangkad o explosive ng ibang guards, o baka raw dahil hindi siya highlight material. Pero sa mata ng mga tunay na basketball fans, si Jahmir Young ay isang obra ng disiplina at husay. Sa lungguhit, ngayon eto na, 2025, na NBA draft. At guess what? Walang tumawag ng pangalan ni Jahmir, undrafted. Para sa iba, ito na ang katapusan, para kay Jahmir. Umpisa pa lang. Sumali siya sa Summer League para sa Denver Nuggets, hindi siya main attraction, pero consistent, hindi flashy, pero solid. Pumirma siya sa Exhibit 10 contract, tapos, waived. Lahat ng ito, hindi bago kay Jahmir, sanay na siyang hindi pinapansin, pero laging bumabangon. Sumali siya sa Grand Rapids Gold sa G League, dito na talaga siya nagpakitang gilas, araw-araw, trabaho, bawat possession, buhos lahat. At noong February 2025, finally, napansin siya ng Chicago Bulls. Salungguhit, February 19, 2025, nilagdaan ni Jahmir Young ang kanyang two-way contract sa Chicago Bulls. March 4, 2025, ang kanyang opisyal na NBA debut. Konti lang ang minuto, pero sulit, isang assist, isang rebound, walang turnover, efficient, steady. Maraming analysts ang nagulat, sino tong batang to? Bakit ngayon lang natin napansin? May ilan pang nagtanong, may mali ba sa scouting system ng NBA? Paano nakalusot ang isang gaya ni Jahmir? Ang mas malupit, ang efficiency niya sa stats, .800 field goal percentage, .500 sa tres. 1.000 sa free throws, oo, maliit sample size, pero hindi ito basta-basta. Salungguhit. Ngayon, ito ang malaking tanong, bakit hindi agad nabigyan ng pagkakataon si Jahmir Young? May usap-usapan na mas pinapaboran daw ng NBA ang mga big name schools at viral stars, yung tipong Instagram highlight players, pero si Jahmir. Old school, tahimik pero epektibo. Meron ding nagsasabi na may height bias pa rin sa NBA, si Jahmir ay 6 feet 1 inch, hindi maliit, pero hindi rin prototypical size ng isang NBA shooting guard. Pero ang tanong, kung mahusay, bakit hindi bigyan ng tsansa? Marami ang naniniwala na si Jahmir Young ay simbolo ng mga overlooked talents, mga manlalarong hindi binibigyan ng hype, pero kapag nabigyan ng konting minuto, bumubulaga. Salungguhit. Ngayon, mga kabasketball, anong masasabi natin? Si Jahmir Young ay hindi lang kwento ng isang player na nakaabot sa NBA, isa siyang simbolo ng paninindigan, disiplina, at determinasyon. Hindi niya kailangan ng malaking pangalan, ng media hype, o ng million followers, dahil sa bawat galaw niya sa court, sinasabi niya, "Nandito ako hindi dahil sikat ako, nandito ako dahil deserve ko." At sa bawat hakbang niya, binabago niya ang takbo ng laro, tahimik, pero mapanganib. Kaya kung ikaw man ay isang aspiring player, isang fan, o simpleng nanunood lang, sana maalala mo ang pangalang Jahmir Young. Dahil baka sa susunod na season, siya na ang bagong mukha ng underdog success sa NBA. Salungguhit. Kung na-inspire ka sa kwento ni Jahmir Young, huwag kalimutang mag-like, mag-comment ng opinion mo tungkol sa kanya, at i-share ang video na to para mas maraming makaalam ng kwento ng mga hindi pinapansin pero biglang umaangat.
Mag-subscribe ka na rin sa Courtside Zone para sa mas marami pang kwento ng mga bituin sa likod ng dilim. Salamat sa panunood, mga kabasketball, hanggang sa susunod, game on!